Dali. Video natin, video. Mm, thank you. Okay. Padulas ka na, anak. Padulas ka na. Padulas ka, may video ang kita. Upo lang, ha. Upo. Pagpapadulas ang bata, laging uupo muna. Ah, very good. Okay, go. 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 <clears throat> One, two, three. Very good. <laughs> Ano kaya yun? Isa pa? Oh, sige. Okay, isa pa. Sige. One, two, three. Yay! <laughs> Oh, tama na. Tama na. Hello. Dito na. Anong ginagawa ni baby? Anong ginagawa mo, be? Anong ginagawa mo? Oo, oh, ingat. Ingat, baka matumba. Laro ka, laro. Okay. Oo, oh, sabi na eh. Ingat eh. Mahal kita. Emerie. Mahal na mahal ka ni Papa. Oh, sige, go. Basta ikaw. Dito lang si Papa. Bantay sa'yo, ha? Patingin niya. Baka matumba ka, ha? Mauna yung bunganga mo. Nako, wawa ka. Sige. Oh, oh, chish, chish. <laughs> Ingat, ingat. Hello. Anong gusto mo? Kapag
Na ang buhay mo umiikot na lang sa Ecomoda.
Ay naman, hindi naman ako. Eh, marami na ako kasi akong binabasa ngayon. Parang nag, parang nagka-catch up ako, kumbaga. Kasi tagal ko na wala.
Na nag-aayos ka ng mga ginulo ni Armando at ni Daniela.
Nako, tayo huwag kang ganyan. Suportahan na lang natin si Daddy. Trabaho niya yun eh.
Pa nga ba? Basta anak ha, linawin natin ang isang bagay. Ikaw, nasa Ecomoda ka para sa trabaho at hindi para dyan sa Armandong yan.
Oo, tay, malinaw na malinaw. Tayo na, oh. Bahala na si...
I told you, Junior tayo pati.
Okay, para kumo-okay si Daddy, we don't need this melodramatic chapter.
We need this. We're one big happy family.
At may isang silent kiss pa.
Oh, come on, Marcella. I'm sure sasaya ka sa sasabihin ko. Makakasama mo na si Armando sa
Tama ba itong gagawin ko, Yaya?
Kailan pa naging mali na uuwi ang isang anak sa magulang?
Ayoko lang ho kasi sanang tumira sa iisang bubong kasama si Daniela. Ayoko magkunwari na magiging maayos ang lahat.
Baka naman hindi mo na kailangan magkunwari. Dahil talagang maayos ng lahat. Maliban na lamang sa kalusugan ng papa mo.
Hindi ko alam, Yaya.
Ako naman, Armando. Wala namang mawawala sa'yo kung subukan mo na maging tama. Ama mo siya. At kahit anong gawin mo, kapatid mo na si Daniela.
Hmm, kiss mo si Papa. Dito, nakapicture tayo. Oh. Naka-camera tayo. Dali, kiss. Bullshit, uh, slip, slip ka pa dyan, ha? Slip! La, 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 la.
I don't want to this opportunity because of me.
Okay, there.
Armando, you really spoiled her. Kaya naman hulog na hulog ang loob sa'yo ni Olivia mo. Her needs always came first. Pero baka naman masyado mong inuuna ang needs mo doon. Ikaw ang maunahan.
Pare, mukhang busy-busy yung ano mo doon ah.
Huwag kang tombe, please.
Oo.
Please.
Masipag sa trabaho.
Four seven.
Ba't masaya sa pagbalik dito? Eh dahil sa'yo.
Tingin ka naman kay Papa kasi.
Remember, siya rin ang umaamin na hindi pa siya one hundred percent nakaka-let go kay Armando. Ngayon, nasa Ecomoda siya. Malay mo, baka may mabuo ulit.
Thanks, Maya. Sinabi ng doktor.
Ikaw lang ang hinihintay nila. Kung gusto mo nga bukas,
Don't touch, don't touch.